<clears throat> Ay, maayong udto. Maayong udto, mga parekoy. Balik kog hisgot, no, sa tong aksidente nga nahitabo o disgrasya nga nahitabo sa oil tanker nga naay isa ka crew nga namatay, ang isa na ospital. Akong giutog tan-aw kay ganina tong akong gi-post ganinang buntag, nagdali-dali ra man ko atog komento gud, murag kanang kuan ba, sa kana, murag kanang excited kaayo. <laughs> Karon ako yung ipaminaw maayo ang katong sa gi-share sa Seafarers TV. Tapos taga Surigao dito nang namatay, no? Kay ang istorya man niyang asawa. So luoy biya pod. Condolence na lang, ma'am, sa pamilya sa namatay, taga Surigao ra ba ito. Siling-silingan ra mi kay duol-duol ra Surigao sa amo ah. Tapos yun nga, no, itagalog ko na lang kahit matigas yung Tagalog ko para yung taga Luzon naman, yung mga kasama ko taga Luzon sa ano, makarelate din kasi mahirap pag Bisaya, hindi nakaintindi yung iba yung Bisaya. So kinuwento nga ni ma'am, dapat nga daw may managot kasi baka nagpabaya o hindi, pero ano yun pa lang nila, yung tawag nito, pag-usap-usapan lang muna kung ano talagang gagawin. Sa punto sa sinabi ni ma'am, talagang naligtaan yon o medyo kulang yung safety nga binigay nila. Pero unahin muna natin yung ano, yung sabi doon sa isang parekoy natin nga nandun sa ospital. Kasi naka-video call siya tapos ini-record o in-interview ata yon. Na yun nga, yung Peter pala, dalawang Peter, kasi dalawang Peter yung Peter yung sinabi. Naka-trouble yung angkla, tinawag sila, pinapasok sila. Hindi yun chain hole ang tawag doon, yung chain locker yun ang tawag doon, yung bahay ng ano, kadena. Doon sa loob yung kadena naka kuan lahat doon. Naipon yung lahat yung kadena. Kasi dalawa yung kadena, kanya-kanya yung silang bahay, yung chain locker. Yun nga sabi ng ikuan, kasi tinanong siya kung talagang naano ba yun o ano, aksidente ba yun o kuan, yung medyo may pabaya, di niya masabi. Sabi ng yung nasa ospital, yung Peter na yon.
Kasi sabi niya, bago sila pumasok, kasi tinawag sila kasi emergency yun. Bago sila pumasok, nakasit up na daw lahat. O, ibig sabihin, nakasit up, naka-ready na. Ibig sabihin, safety na pumasok. Tapos sabi niya, nakalaylay yung kadena para makapasok sila. Anong ibig sabihin doon? Doon sila papasok sa labi ng labasan ng kadena kasi nakalaylay daw. Kasi, o baka doon, kasi malaki din yun ng labi dyan eh. Yung daanan ng ano, kadena. Kasi malaki yung barko nila siguro kay oil tanker eh. Hindi naman basta-basta maliit yun. Pero talaga, pag pumasok doon sa chain locker na yun, yung sinasabi nila nga chain hole, doon talaga sa ano, yung manhole. May sa baba kasi, sa babaw, doon sa baba, sa ilalim, sa forward, may daanan doon, yung sa bahay kabali niya, yung chain locker, may manhole doon na malaki. Doon sila papasok. Kasi hindi ko magets masyado kung sabi niya nakalaylay yung kadena. Kaya pumasok na sila. So nakasit up na lahat. So pumasok sila. Ngayon, pumasok sila doon, inayos nila yung kadena kasi naka-trouble yun, hindi siguro ma-i-area yung kadena. Ngayon, humuros yung kadena. Ang tanong, bakit humuros? Ang sabihin humuros, yung ano ba? Tumakbo, naarya yung kadena ba? Siyempre, inano nila doon, inayos nila yung kadena doon kung kuan kasi nagkabulboho lang siguro yun. Inayos nila. Tapos yung naayos na, yun nga, umarya ang kadena. Yun, nandoon sila sa loob. Hindi naman masyadong maliit yung chain locker eh. Medyo maluwag-luwag man yun sa loob. Kaso lang baka hindi sila aware kasi sabi naka set up na lahat eh. Baka yung inatak-hatak lang yung kadena doon sa ilalim, ma'am. Sana mapanood din yun to para makakuha rin kayo ng idea. Inatak-hatak lang yung kadena doon sa ilalim. Nandun sila sa mismo sa loob. Hindi aware sila doon sa kung anong mangyari kung mahuros. Siyempre yung nahuros yung kadena, o umarya yung kadena, umakyat sa taas kasi doon sila sa baba. Eh doon sila na ano ng kadena. Nahampas siguro. Tapos hampas banda kasi puro bakal yan doon. Yung paligid bakal din yun. Yung isa, swerte yung isa nakaiwas. So ngayon ang tanong ko, bakit humuros yung kadena? Sabi nakasit up na.
Pinapasok pala yung dalawang peter doon. Ibig sabihin yung kadena doon, brake lang nakakawan. Brake lang nakahawak sa kadena. Kasi hindi natin matiyak eh kung anong posisyon sa kadena eh. Nakahulog na ba sila? O naka 1 meter above the water? O 1 meter in the water? Ready to let go yung kadena? Kaya di natin makuan kung anong ginawa lang pag set up sa kadena. Kasi yung unang comment ko kanina, yung humuros yung kadena, baka hindi sinecure, hindi nila inayos yung pagka-secure sa kadena. Kasi ang estimate ko nung kanina, yung comment ko, nakaangkla na yon. O parang mali ata yon kasi ibig sabihin, napalya yung kadena, hindi pa sila siguro nakaangkla o nakahulog na sila. Tapos dapat maglaglag pag dagdag ng kadena, hindi maarya kasi nabuhol sa ilalim. Kaya pumasok sila. O kaya hindi natin, speculation lang yung mga sinasabi ko, ma'am. Pero kung ganun man ang nangyari, nakaangkla o nakahulog sila pero hindi pa natapos kasi nagbuhol yung kadena sa ilalim, o doon pa lang mismo sa pag-arya ng kadena, ilo-lower ng 1 meter above the water, hindi natuloy yung pagka-arya kasi nabuhol yung kadena. Dapat sinecure. Isa lang talaga doon. Isi-secure yung kadena. Kaya in case humuros, mapigilan. Kaya sabagay, sinasabing aksidente, sabagay ang aksidente di pwede pigilan, pero pwede maiwasan. Di ba? Kasi kung umiwas ka, <laughs> hindi sana maaksidente. <laughs> Pero di mo pwedeng pigilan aksidente kasi pag darating-darating talaga yan. Iwas lang. So sa nangyari, basta yun ang naano ko, ma'am. Kasi di natin sure eh, kung nahulog yung angkla, pero estimate ko nahulog yun kasi humuros. Kasi nakapreno. Kasi nakaset up eh. Dapat yung kadena noon, Naka-brake yun. Kasi pumasok sila, naka-brake yun. Grabe naman no, pag hindi pala naka-brake, hindi na gi-brake sa babaw ni Buson. Kasi hindi Buson pumasok doon eh. Yung dalawang Peter pumasok doon eh. <laughs> Si Buson nandun lang sa babaw eh. Kasama yung mga tauhan niya eh. Baka wala rin, hindi natin alam kung nagbantay sila doon. May taong pumasok doon o pero pali kung may nagbantay sa babaw. May nakamonitor. Tapos, pero hindi naman basta-basta mahuros yung kadena kung hindi persado. Di ba? Isipin mo na lang. Uhuros yung kadena pag naka-open brake. Pero kung naka-brake yan, kahit nakalaylay siyang 1 meter above the water, hindi yan uhuros. <laughs> Wala talaga. Nakahulog yung kadena. O tumatakbo sila, pahulog sila ng kadena, nakalaglag yung kadena doon sa tubig habang tumatakbo. Basta yun lang ang paraan doon nga bakit humuros yun. Yung kadena nandun sa tubig na. Tapos siguro yung brake lining nila manipis na, luma na, hindi sila nagpalit ng brake lining, yung brake doon sa kadena. Kaya kahit sinong mag-speculate sa sitwasyon nga nangyari ng ganyan, kasi alam ko sa kuberta man ako eh, sa purwa ako. Kaya kung nakalawit lang yun, hindi yun mahuhulog, hindi yun mahuhuros, hindi yun mag-arya. Kung i-arya lang kadena, kasi yung dalawang tao sa ilalim magpipindot yun eh. Oh boss, ano, i-arya mo ng kadena kasi naayos ayos mo dito. Pero bago mo arya yun, yung dalawang tao sa ilalim, lalabas mo na yun. Lalabas mo na yung tao doon sa ilalim. Lalabas doon sa chain locker yung dalawa bago i-arya yung kadena. By chain, by gear, motor, dandahan. Pero humuros eh. Ibig sabihin, May kurente. May tensyon yung kadena kasi humuros eh. Hindi yon naka-gear. Di ba? Kayo nga, kayo. John Pads, <laughs> anong kuan mo dyan? Eh, kay Marlon. Oh. Anong komento nyo dyan? Di ba? Kasi hindi na sinecure yung kadena eh. Kasi sabi ko kanina sa unang komento, dapat naka-secure yung kadena, nilasingan, nikuan. Eh paano lalasingan yun nga? Siyempre, pag lasingan yun, sagabal na, lalong tatagal yung trabaho kasi i-area nila yun. <laughs> Kaya yun lang makomento ko. Kaya humuros o ano, nagkaroon ng tensyon o ano yung kadena, nagpatak yun, kaya hindi na napigil. Kasi yung tao na doon pa sa kuan, sa ilalim sa chain locker, hindi pa lumabas. Hindi pa lumabas dun sa manhole. Kasi kung i-area na ni Boson yung kadena, kasi naayos na sa baba, lalabas muna yung dalawang tao doon for safety. Eh nandoon pa sila eh. Humuros na yung kadena. Ibig sabihin, pinaaryan yung kadena. Boss, pinaaryan yung kadena, boss. Nandoon pa yung tao sa loob, yung dalawang tao sa loob, nandoon pa. Pinaaryan yung kadena. Di ba? Siyempre, pag i-aryan yung kadena, yung dalawang tao doon, sila Peter, palabasin muna. Kahit sabihin naman nila Peter, sige, okay lang dito, safety kami dito. I-aryan ang kadena kasi titingnan namin. Ikaw, huwag mong i-arya, sabihin, labas na talaga kayo diyan. Huwag mong kuan kasi delikado na. Kung magka-trouble, magka-disgrasya, nandun kayo sa loob. Mas maganda pag nasa labas na kayong dalawa, i-arya ko itong kadena, kasi si Boson mag-aarya sa kadena eh. Nakalabas na kayo para safety talaga tayo. Kahit pilitin pa ng dalawang Peter doon nga, safety lang kami dito sa loob, Tro, huwag mong mag-alala. I-arya mo na kadena, titingnan namin. Ikaw, kasi di natin kaya nga, di natin aksidente, di natin alam eh kung kailan darating yan eh. Kaya for safety, pinalabas yung dalawang tao bago i-arya ang kadena. Kung sa ganun nga ano, hindi, ano ba, hindi inarya yung kadena ni Mistro. Tapos ngayon, naayos na doon. Nya humuros lang bigla. Iba naman yun. Kaya humuros yun, Naka-open brake. Kasi hindi naman huros din yun kung hindi naka-brake eh. Hindi area yung kadena kung naka-brake. Pero kahit naka-brake yan, uhuros yung kadena pag mayroong tensyon. Naka 12 o'clock very tight yung kadena. Ibig sabihin yan, ma'am, yung kadena naka 12 o'clock, taas-taas, long stay, tisadong tisado, di, kahit anong klaseng brake pa yan, eh kung manipis pa yung brake lining nila, di, kaya yan ang bumigay yung brake. Kasi tisado na eh. Maglagutok yung kadena. Puk, puk, puk. Ganun ganon yung kadena eh. Di, humuros yung brake. Eh, nandun yung tao sa loob. Di, disgrasya. Di ba? Kasi hindi naman huros yung kadena kung naka-brake tapos kahit 12 o'clock slack. Huros ba yun? Yan naka-brake? Hindi. Kaya naka-slack yung kadena eh. Eh kung very tight, kahit tight, oh, huros yun. Yun ang dalawang opsyon. Humuros yun nga may tensyon yung kadena, o inarya yung kadena ni maestro, nandoon pa yung tao sa loob. Yun lang. Di ba? Yun lang talaga. Kasi imposible naman huhuros yun kung naka-slack. No? Tapos naka-brake, huhuros yung kadena? Hindi. Basta yung kadena, di yun basta-basta humuros o umarya kung hindi nila ginalaw. Tapos kung naka-brake, naka-engage yun sa gear, hindi din yun huhuros. Tapos nakalagay pa yung pin nga nakalock. So, yun lang. Hindi yun basta-basta humuros. Pero palagay ko kaya hindi na-arya yung kadena doon. Kaya tinawag sila kasi nagka-trouble yung kadena daw. Ganun yun. Nabuhol-buhol yung kadena doon kasi habang binibira noon sa nakaraang ano nila gamit, nakabuhol-buhol yung kadena doon, nakaumbok yung kadena, tapos yung nagalaw, na tumbling yung kadena o nabalista, nahulog. Ngayon, ang nasa ibabaw na kadena, nasa ilalim na ngayon. Oh, natabunan. Ngayon, pag i-arya, hindi maarya. Kasi mabigat yung kadena, malaki yung kadena doon. Hindi maarya. Kaya tumawag sila ng rescue. Tumawag sila ng dalawang fitter na mag-ayos doon sa ilalim. Kaso lang, aksidente <laughs> ang nangyari. So, Parang yun lang. Yun lang masabi ko. Boss. <laughs> Bagay, imbestigahan naman yan. May insurance naman, yung PNI naman maakyat yan, mag-imbestiga yung PNI. Siyempre, tapos, dami namang nakakita niyan kasi si Buson, hindi lamang si Buson nag-isa dyan. May kasama siya dyang opisyal. Tapos yung mga tao niya, may EB siya dyan, may UI siya dyan, may kadete siya dyan. O ilan silang tao doon sa kuberta nga doon nga habang inaano nila yung angkla. So, yun lang masasabi ko. Yun lang masishare ko sa pangyayari na nun. Pero sana sa sunod, talagang mag-ingat. Sana, boss, sa sunod, talagang doble ingat na rin. Hindi naman sa nakikialam ako, pero sinishare ko lang o inaano ko lang na sa pangyayari na ganun, pwede pa yung maiwasan. Bagay, talagang nangyari na, pero sa ano na lang, sa mga panahon, ingat-ingat, tsaka bago umano, dapat iniisip mo na. Kaso lang kasi minsan, sa totoo lang, pagdating sa barko, nawawala yung safety. Kahit anong sabihin pa lang safety, galing sa pag-alis, daming training ng safety, daming paalala ng safety. Sa totoo lang, ibulgar ko na. Mga misis dyan, mga asawa ng seaman, lagi lang kayong magdasal. Kasi sabi-sabihin, safety, safety, laki pa nakasulat nasa harapan, superstructure ng barko, safety first. Laki nakasulat. Kahit sa anong lugar nakalagay safety first. <laughs> Ay, dapat kung sa atin pa yan, ibig sabihin, mag-safety ka <laughs> first. Kung mamista ka, safety first. <laughs> Ay, nako. Ang ibig sabihin niyan, safety first, nakasulat lang. Pero sa totoo lang, walang safety sa barko. Ang safety nasa papel. Pero hindi naman lahat. Meron talagang kapitan nga safety conscious.
Lalo na pag emergency, wala nang safety-safety. Pag madalian na trabaho, walang safety-safety. Di ba? Kasi master discretion yan eh. Nasa kapitan, sa chief mate. Tayong ratings lang, kahit naghanap tayo ng safety, hindi natin magagawa ang safety. Bakit? Minamadali na tayo eh. Parang ganun din sa mga organisasyon ng gobyerno, mga army, mga pulis. Gusto mong umayaw pero wala kang magawa kasi order sa taas. Parang ganun din. Ganun din sa seaman, ganun din sa barko. Ayaw kang pumasok doon kasi wala sa safety, emergency man. Eh yun ang utos eh. Madaliin yun. Kasi utos ng kapitan, utos ng chief mate, utos ng opisina. Kasi ma-off-hire tayo, ganyan. Time charter to ah. Di ba? Kaya nga, sinasabi ko sa'yo, totoo yan. Minsan wala nang tulugan kasi trabaho, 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 minamadali, time charter, madilid tayo, ma-off-hire tayo, walang kainan, wala nang tanghalian, dire-diretso na. Di ba? Oh. Ganon ang seaman. Baka akala nyo <laughs> doon lang makabawi yung seaman pagbaba. Di ba? Kasi may dalang pera, dollar. Eh, mahal yung dollar. Di ba? Pero ang hirap trabaho talaga doon. Lalo na pag ang kapitan, chief mate, chief engineer, second engineer, mga balasubas, may kasama pang buson. Di ba? Ang hirap. Kaya, pakisama lang talaga doon para walang gulo. Yan ang totoo. Maniwala kayo dyan. Yung sinasabi nilang kuan, safety safety na yan. Kahit tanong mo sa seaman. <laughs> Pagdating sa emergency, walang tulugan, walang kainan. Saan yung safety? Pag walang kainan, pasmo ka, ulcer abutin. Oh. Safety yan? Maka-ulcer ka? Safety yan? Pero ang nakalagay sa barko, malaking nakasulat doon, safety first. <laughs> Kaya, yun ang totoo, mga seaman. Baka sabihin nyo nagsinungaling ako o nagpa gawa-gawa lang ako ng istorya. Pagdating sa bayaran ng ano, ng pera, yung malaking pera na ibibigay sa insurance, baka tayo piin pa yan. <laughs> Sana wag naman, no? Sana mabait talaga yung principal tsaka agency na ibigay lahat yung ano dapat ibigay doon sa nadisgrasya. Okay, maraming salamat.